Kasunod ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking ligtas ang mga gusali sa lalawigan, agad ipinag-utos ng DPWH ang rapid assessment sa Cebu. Si Mikael Aviso, una sa balita.
Muling niyanig ng magnitude 4 na lindol ang Bogo City sa Cebu bandang alas 9:30 kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, umabot na sa higit 2,000 ang naitalang aftershocks sa lugar as of 4 a.m. ngayong araw. Ang Department of Public Works and Highways mabilis na umaksyon sa Cebu alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking ligtas ang mga gusali at estruktura sa lugar. Pagdating pa lang ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Bogo City, agad niyang ipinag-utos sa mga opisyal at engineer ang pagsasagawa ng rapid assessment sa mga apektadong gusali at estruktura. Iginiit ni Secretary Dizon ang pangangailangan na maayos agad ang mga kalsada para maging accessible at walang delay sa mga ospital, eskwelahan at critical operations sa recovery efforts.
And I told the regional director, tawagan na lahat ng contractor dito, tumulong silang lahat. Kahit walang bayad, advance muna. No, we are assuring them that we will pay them, but now, that is not the time now. Ngayon, we will just do everything. Lahat dapat dito, private sector, government sector, magtutulungan tayo para maayos lahat ito.
Samantala, nagtungo na rin sa command center sa Bogo City ang ilang opisyal ng pamahalaan alinsunod pa rin sa utos ni Pangulong Marcos Jr. Personal na binisita ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro ang rehiyon, partikular ang Lapu-Lapu City. Dito itiniyak niya ang mabilisang paghahatid ng tulong sa mga komunidad. Nagtungo rin si Office of Civil Defense Administration Undersecretary Harold Cabreros sa Bogo City para alamin ang sitwasyon ng lugar at makipag-ugnayan sa mga otoridad. Agad ring ipinag-utos ni National Housing Authority o NHA General Manager Joeben Tai ang isang rapid assessment sa mga pabahay ng ahensya. Daan-daang Cebuanong youth at student volunteers na rin ang naghandog ng tulong kasama ang Provincial Social Welfare and Development Office at ng Cebu People's Action Center sa paghahanda ng higit 10,000 relief packs. Tumulong din ang mga kandidato ng Miss Asia Pacific International 2025 sa relief operations sa Capitol Warehouse. Para sa mas mabilis na pagtugon, kagabi nagsagawa na ng press briefing si Secretary Dizon kasama ang MCIAA General Aviation upang ipag-utos ang pagsasaayos ng ospital sa Bogo.
We have instructed all the resources of DPWH Cebu to start fixing the hospital already, starting tomorrow.
Samantala, as of 11 a.m., aabot na sa mahigit 70 ang bilang ng nasawi sa Cebu dahil sa pagtama ng magnitude 6.9 na pagyanig ng lindol. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Mikael Aviso, AlaUNasaBalita, Congress TV.